Ang tanong ko sa taong bayan, sa tingin niyo ba, may dahil sa mga nangyayari ngayon, may pag-asa pa ang Pilipinas? May pag-asa pa ba ang Pilipinas? Meron, dahil nandito ngayon ang Team DUTERTE! Pinili po ng mabuti ng ating minamahal na former President of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte. Ang mga ito na nandito ngayon sa entablado, mga magagaling, mga matatalino, may karanasan at higit sa lahat, may puso. Takot magnakaw, takot sa korupsyon, takot sa Diyos.
At hindi magagalaw ang PhilHealth.
<laughs> Kaya naman po, bago po natin tawagin ang ating welcome speaker, ipinakikilala ulit namin sa inyo ang Team Duterte, Jimmy Bondoc, number 10.
Senator Bato de la Rosa, numero 22.
Senator Bong Go, 28.
JV Hinlo, numero 30.
Attorney Raul Lambino, 34.
Rodante Marcoleta, 38.
Pastor Apollo Quiboloy, 53.
Vic Rodriguez, 56.
At Philip Salvador, 58. Para po sa ating pambungad o welcome remarks, tawagin na natin, daghang salamat kay niadto pa siya diri sa Manila para sa inyong tanan. Davao City Mayor and PDP Laban National Executive Vice President
Sebastian Z. Duterte! Ang ating kinikilalang si Baste. Palakpakan po natin uli, Sebastian Z. Duterte!
Nakikiusap po ako sa mga tao dito, please upo lang po, upo.
Sa ating pinakamamahal na Pangulo at Chairman ng Partido Demokratiko Pilipino, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sa lahat ng mga kasapi ng PDP, mula sa mga opisyal at mga miyembro sa buong Pilipinas, sa ating mga kapwa Pilipino, isang makasaysayang araw sa ating lahat.
Taos puso akong nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo sa patuloy na pagtitiwala sa Partido Demokratiko Pilipino at sa mga adbokasiya na ating ipinaglalaban. Isang malaking karangalan na makasama kayo sa adhikain na maiangat ang ating bansa at ang buhay ng bawat Pilipino. Ang PDP ay maninindigan hindi lamang para sa atin nandirito ngayon, kundi para sa bawat Pilipino na siyang tunay na lakas at pundasyon ng ating partido. Higit 4 na dekada ang nakaraan, nabuo at nanindigan ng PDP Laban upang tutulan ang mapang-abusong rehimeng Ferdinand Marcos Sr. Ngayon, ang buhay at kinabukasan ng mga Pilipino ay nalalagay na naman sa alanganin. Habang nagsusumikap tayong humakbang patungo sa isang maunlad na bukas, ay pilit naman tayong hinihila pabalik ng administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. sa isang mapang-abuso at mapagmalabis na pamahalaan. Minsan na nating naipakita at napatunayan na kaya nating ayusin ang sistema ng ating pamahalaan sa pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pinatunayan natin na kaya nating magsilbi sa bayan na may disiplina, sa sarili, walang kalabisan at walang pang-aabuso, lalo na sa pera ng taong bayan. Huwag nating sayangin ang mandato na ibinigay sa atin ng ating mga kababayan. Huwag nating sayangin ang mga buhay na itinaya ng ating mga kapwa Pilipino, lalo na ng mga pulis at sundalo, para lamang maipaglaban ang kapayapaan at kalayaan ng ating bansa. Bilang mga lingkod bayan, tungkulin nating ibigay sa mga Pilipino ang buhay na masagana, bansang mapayapa at lahing maipagmamalaki sa buong mundo. Bilang mga tunay na kasapi ng PDP at boses ng mga Pilipino, patuloy tayong makikilahok, magsasalita at makikipaglaban. Mga kapatid, nagsisimula pa lamang tayo. Mahirap at mapanganib man ang landas na ating tatahakin, hindi ito mapapawi ang nagliliyab nating mga damdamin para sa isang mapayapa at maunlad na bansa. Hindi tayo uurong, patuloy tayong hahakbang para sa karangalan ng mga Pilipino at ng buong Pilipinas. Walang makakapigil sa atin kapag tayo ay magkakaisa at buong pusong mag-aalay ng ating buhay para sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na bayan.
Ipaglaban natin ang kinabukasan ng mga kabataan. Ipaglaban natin ang kapayapaan. Ipaglaban natin ang malinis, tapat at makatao na pamahalaan. Ipaglaban natin ang ating bayan. Mabuhay ang PDP!
Mabuhay!
Mabuhay ang Pilipinas!
Mabuhay!
Mabuhay ang Pilipino!
Mabuhay!
Maraming salamat sa inyong lahat.
Mabuhay si Baste!
Mabuhay kay Mayor Baste Duterte!